Dito kasi yung daanan. Malapit na yan sa dagat. Malapit na po siya sa dagat.
Kakarating lang namin galing laot. Uh, pakagising, pakagising namin.
Alright, hello everyone. So magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. So, syempre balik tayo mag-vlog. So si Mama andun. Um,
Magluluto tayo ng ano ng merienda kasi nandito sila si Father Vlog.
yes, magluto kami ng macaroni soup. So syempre, ayan yung ingredients natin. Kakatapos ko lang mag-ano, sabi ni Mama siya na lang daw muna magluto.
O, ako na lang kasi ano magagawin.
Kasi nandito si Yo Boski. So syempre, nandito din si Nicole. So, kasi magkakaabutan lang kami ni Nicole ng ano, sa school, alas dose. Kasi labas nila alas dose, ay twelve forty-eight, yun din yung pasok namin. So, yun na nga. At syempre, nan nanalamin pa si Nicole, nagpaganda pa muna saglit. <laughs> Ayaw ko lang.
Hindi!
Nagwala na si Mama. <laughs>
So, ayan mga kusina at <laughs> again, sandali, kukunin na ako ni Lord Char.
Yeah.
Hindi. Kakarating lang namin galing laot. Uh, pakagising, pakagising namin. At uh, naglaot na kami kasi may, ano, may ta- tawag dun yung tawag dito sa amin is J P A W. So, yun na nga.
Mm.
Kaya, kakarating lang namin, dumiretso na kami dito kasi natida namin sila ng isda. Shoutout pala kay Sir Robin Libon at sa mga sponsors natin dyan.
So, yun.
And sa lahat na po, lahat-lahat.
So, grabe ba ako sina? Ang lalaki ng huli nilang isda. Madami huli niyo.
Madami sana.
Ah, ba't may sana pa?
Yung ano, iba nakawala.
Ay, kaya pala sana.
Kaya pala sana.
<laughs>
<laughs> Eh di sana, inano mo rin, hina- hinabol mo.
You know?
<laughs> Malay mo makita mo doon ng loved ones mo. <laughs> Ah, di ba ma?
Ah.
Hindi.
Dapat hinabol niya, no?
Hindi ako maghahabol.
Eh, ayaw niya daw maghabol, ma. Dapat lang, hindi ka dapat maghabol. No.
Sila yung maghahabol.
Sila dapat yung maghabol sa'yo. Ang ganda ni Nicole, oh.
Ang ganda naman daw.
Sexy nga yun si Nicole man, oh.
Dati naman yan eh.
Sexy ba ay?
Hindi, mas lalong sumiksi.
Sexy ba ay?
Tapos lalong blooming. Parang merong ano, oh, ma- parang merong pumapag-ebeg.
Okay.
Ay, ay. Meron yata sa school, ma.
Wala.
Eh, meron yun sa school. Ay, oo nga pala. Nakita ko nga to si Nicole dun sa school, ma. May, may ano, may, may, may date yung jowa niya.
Hindi.
Joke lang, <laughs> char. Joke, focus si Nicole sa ano, pares kami nag-focus sa school.
Ay, wala.
Di ba, Col, no?
Yes, focus talaga sa school.
Mm, focus kami sa school kasi, alam niyo na, para sa futures and, mm. <laughs> Di lang naman para sa kila mama, para sa amin naman talaga yung pag-aaral namin. Di na yun mawawala, no?
Mm-mm. Hindi naman maano yun.
Dapat lang na bumalik ka sa pag-aaral.
Oh, di ba? Kaso lang, magkikita kami tanghali lang.
Oo, kasi hapunan siya ako pang umaga.
Hmm, daya nito eh.
Hindi, ayoko maging magpanghapunan. Pag ano kasi, pag ano, pag umaga, maganda kasi pumasok ng umaga kasi
Kaso pag
Hindi kasi malayo sa inyo din.
fresh, tapos ano, tapos yung utak mo, fresh pa yung utak mo.
fresh.
Mm-mm. Ganun yun.
Sure ka, fresh.
Fresh pa yung utak mo pag umaga.
Hindi, inuuna kasi nila yung ano, yung pang-umagahan, yung ano. Kasi gusto ko din naman sana umagahan. Kaso lang, ang diferensya, ayaw ko tanggapin ang umagahan.
Kasi malapit ka lang.
Hmm, kasi malapit lang daw ako. Hapunan na lang daw. Tsaka may sundo.
Hindi, panghapunan sana ako.
Hmm.
Panghapunan sana ako, sabi ko kay Sir J P. Kasi first section ako.
Hmm.
Tapos, sabi ko kay Sir J P, kung pwede, lumipat na lang sa ano, ibang section. Kasi, naka, nakakaano kasi dun sa ano, sa first section. Tawag nun, nakaka...
Nakakaano ba yung distract na ano, di mo, ano, wala kang close masyado.
Ano kasi, mga first section, ah, uh, ano, ma, ma, ano sila, stressing dun.
Medyo stress.
Tapos, yung ano, hindi, hindi, hindi naman.
Hindi, stress na stress dun.
Hindi naman. May kaibigan kasi ako dun. Tapos, pero ano, oh, hindi ko pa siya, hindi ko pa alam na ano pala, oh, magiging kaibigan ko pala yun.
Na.
Kaya, yun, nagsisi, medyo nagsisi ako na lumipat ako sa ibang section. <laughs>
Ah! Kumapag-ibig o pumapag-ibig. <laughs>
Hindi, nagsisi ka talaga ako kasi opportunity, ano na yun eh, pagkakataon na yun na nasa first section eh.
Kasi yung friends mo kasi minsan, pag absent ka, alas pag wala ka sa ganong ano,
Butang lang. Ayun pa.
Sa first,
binibigyan ka ng clue kung ano yung pinag-anuhan nila kahapon, ganyan.
sa ano, sa first section kasi.
At alis na po sila Nicole.
Okay.
Bye. Ayaw nila magantay.
Kainin na lang namin to.
Ayaw kasi nila magantay. <laughs>
Sige, subo na lang namin kayo. Unang subo sa iyo.
Para kay Nicole.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Para sa amin.
Bye.
Yan ang luto namin ah.
Pasensya na po. May trabaho kasi si Papa.
Ha, panis na to pagbalik mo. Daya mo, pre.
Thank you po. Yo!
Sus!
Sige lang.
Sus! Sus! So, yun na nga po. Uh, kami po ay papunta ng grotto. So, syempre mga kusina, uh, tawag po niyan ay magsisindi kami ng kandila. So, yun. Let's go tayo doon. Ayan na. Alright.
Medyo mataba na pala ako, <laughs> J C. Ay! Ah! Dami kong kalokohan. So, syempre, madami mga may ano dito, mangga.
Picture ko nga kay Angela.
So, ayan.
Ate Angela, pa-picture ko niya ito mga.
Ayoko nga.
Padaya niyo pag ikaw magpa-video to. Ako di ko.
Huwag ko ni mo tarong ikaw video. So, hello.
Kapit kaya nalipong mo pag ganyan pag-video si mo.
Ayan, guys.
Tapos pag-picture na kami.
Oh, wala pa, di pa malalaki yung mangga.
Sila hindi sa mute.
<laughs>
Pilingon ba yan?
Dito kasi yung daanan. Malapit na yan sa dagat. Malapit na po siya sa dagat. So, yun na nga po at malapit na po kami sa pagsisindihan po namin ng kandila. So, syempre, um, nangako kasi kami magsindi ngayon ng kandila. Syempre, linggo ngayon. So, ayan, bukas kasi may pasok na naman kami. Ayan si Mother.
Ayan mga kakusina natin at dalaw tayo sa grotto. Dahil dito na tayo, dito tayo lumaki, dito na ako tumanda at magka, nagkaapo sa paniniwala ko sa mahal na poon. Kaya hindi masama yung magtiwala at magmahal ka sa Panginoon. Nag, naniwala man kami sa Rebulto dahil minsan na rin kami natulungan ito at nadininig ng Panginoon ang aming dalangin at ayan, hanggang ngayon, masarap talaga pag maniwala ka sa Panginoon.
Yes. So, ayun na nga. At, so, syempre, mga kusina, at makikita nyo po dito, malapit lang po. Ito siya, makikita nyo sa ibaba. Mamaya pakita ko sa inyo dun sa baba. Ayan. So, ayun nga po yung ano, karagatan. Ayan. Tuwing misa kasi dito, ah, ano noon, lagi kami nandito. Kasama ko yung lola ko. At yung, ano, yung wala na dito yung ano talaga si Lola Pat. Yung ano, yung nagbabantay.
Uy, tara na.
Mm. Lang, ano, yung tawag niyan ay, di na kami nakapunta dito.
Ano daw na siya, kuya?
Tapos, masyado na kasi na busy din. Tapos, tuwing ano na lang kami pumupunta dito, pag kami na lang, nagsisindi ng kandila. So, yung mga ibang santa po dito, ah, wala na po siya dito. Nilipat po doon sa itaas kasi pag lumalaki po yung dagat. Ayan. Ayan yung doon sa taas, oh. Ayan. Ayan. So, maglilinis sila mama dito.
So, ayun na mga kakusina yung dagat.
Wala tayong walis.
Wala po kasi ditong walis. Ayan. So, kita nyo naman yung mga ano dito. Yun yung karagatan dyan. At syempre, ayan yung mga, ayan sa itaas yung ano. So, nasa ano.
Ayan, kakusina dito, ma-, konti na lang yung ano, yung natirang mga rebolto kasi nilipat sa taas, chapel.
Oo, kasi nilipat sa ano, sa itaas. Dun sa chapel.
Gawa ng malayo kasi dito. Pero hindi naman talaga ito iniwanan at in-, inubusan ng mga santo kasi ayaw.
Hindi kasi, ang totoo, nilipat kasi dito. Nilipat mo na doon sila kasi pag lumalaki yung dagat kasi daw.
Hindi, oo, tapos yung gawa nung ang pagdalaw-dalaw kasi mainit. Ito namang natira, hindi naman pwedeng ubusan sila dito dahil ayang sa taas, si Mama Mary, hindi naman talaga yan makukuha. Sadyang nandyan na siya. Pero hindi ko lang alam kung talagang yan dati pa tumubo. Kasi ayan, hindi naman yan naaalis dyan eh.
Hindi kasi yan maalis. Naka, yung parang nakadikit talaga siya. Parang unti-unti.
Iba yung ano, iba talaga mga kusina yung yung may paniwala ka talaga sa mahal na Diyos, sa Panginoon, dahil uh, lahat ng hinihiling mo, kahit mahirap ka, danasin mo man anong hirap, uh, matitiis mo at alam mong makala, malalagpasan mo yan.
Unti-unti kasi yan lumalaki. Yes.
Kahit, kahit anong hirap, tiisin mo. Pag may paniwala ka sa Panginoon, darating ang araw, mawala yan. Makata, makabangon ka rin.
So, yun po mga kusina. Diyan kami nag, ano nila papa niyo namamana. Diyan. Yan. Pag ano, o pag paumaga, mga two o'clock, dito na kami.
Oo. Lahat sila magkapatid.
Diyan.
Si I C lang at si ano, Junli ang hindi nakapasama dyan sa pamana. No.
Oo.
Pero, pero dito, pero doon, lagi silang namamana.
Naka, nakangarap mi. Mm, dun sa kabila.
Silang lahat na magkapatid. Alam nila kung paano magdagat, mag-adventure.
Is alam namin, pero alam nyo, kasi ako pag nag nakasama ako sa pag-adventure, pag may kasama ako, alam nyo mga kusina, natutulog ako sa dagat.
Pero, ayan nga lang. Ano, sinisisid lang nila, nilalakad nila yung mababaw pagdating sa malalim. Ayan, sisisid sila at lalangoy. Wala, nang, wala naman sakayan.
Mm-mm.
Ganun lang. Nung isang gabi nga,
May alam na ako kunting ano, paglangoy, pero kunti lang.
nung isang gabi nga, ano eh, naglakad sila, ay nagnamana sila si Kainting at Karot. Konti lang yung nahuli. Kasi ang laki ng, ng dagat, eh, wala silang sakayan eh.
So, yun na nga po mga kusina. Thank you po pala kay Ninong Ruben sa pabigyan niyang isda ngayon at kay ano din kay Kuya Yubuski. Kasi pagdala niya, shout out sa kanya.
Shout out pala oh.
Thank you po sa kanya at ayun, so may ulam na naman kami.
Ayan.
<laughs> Okay.
Shout out pala kay paring Robin. Thank you sa mga ano, sa mga binibigay niya sa amin na. Lalo na yung yung kung anong kaya niyang maibigay sa amin, lalo na sa mga pangangailangan namin, ulam, tulad niyan. Uh, thank you talaga sa kanya at bait niya. Eh, sana ipagpalain siya ni God at yung kanyang family. At sa kay Mari, regards sa iyo, Mari. Kahit hindi man tayo nagkita sa personal, kahit hindi man tayo nagkausap, uh, pero mamimiss ko pa rin kayo kasi ang babait nyo, kayo mag-asawa. At yung iba pang mga ano, kumare at kumpare namin, at mga kaibigan na sa malalayong lugar, thank you talaga sa inyong kabaitan, sa mga suporta sa amin lahat.
Ayan, syempre, shoutout kay Kuya Nel, kay Ate, Ate Neresa. So, ayan po ko siya sa ano, sa pagtutor. Ingat ka po dyan lagi.
Oh.
Kayo po, ingat po kayo lagi. At syempre po sa mga nag-sponsor po sa amin sa pag-candidate ko, thank you so much. And we love you. So, syempre, hindi na natin maisa-isa po yan. Ah, isa-isahin na lang natin yun kapag, kapag, syempre, ah, sabi nga, diba, saka na natin iisa-isahin yan ang mga pangalan nyo sa pagsuporta nyo sa akin sa pag-candidate sa kay Ramona.
Huh? Ay, meron
So, syempre, um, pag ano na lang, pag video namin dun sa, ano, pag vlog namin dun sa pag, ano namin, last canvassing. So, yun po. Dun nyo po maano, ma, ma, ano tawag nun nga ma? Ah, dun na natin i- isa-isahin yung mga pangalan nila kung sino yung nagpada, nagpaano, nagpadala, nagano, nagbigay.
Oh, doon na nila makikita at mga ano.
So, maraming salamat po at malaking tulong na po yun sa akin. Siyempre sa, sa mami ko din sa Vigo. <laughs> Ayan, shout out sa kanya.
Ay, wala tong lighter eh.
Thank you so much. At syempre, shout out kay Mami Mela, kay Ninang Nyen, at kay Ma'am Jenna Lee, kay...
Ako'y posporo. Lighter. Oh, mandiyan ah.
Nakoy later da.
Si mama po, ay, kulba-kulbaan mo yan.
Sige lang. <laughs> Syempre na wala ka, akala ko walang lighter din. <laughs> Kay Ma'am Jenna Lee at syempre, um, sino pa ba yun? Naupo na ako mga kusina. Pasensya na kayo kasi hindi talaga ako makaano kasi mas medyo matamla yung likod natin na syempre may pelay. <laughs> Ayan, so naglaba pa kami.
At taglaba pa. Noy.
So, yun nga po, syempre, shout out po sa mga, sa, kay Ma'am Obladi Oblada, kay Ninong Mike, ingat ka po lagi dyan, sana gumaling ka na po. At yun, um, sa iba po na hindi ko nabanggit, pasensya na po. At shout out po sa inyo dyan and uh, God bless kay Kuya Ricky, shout out. And yun, pasensya nyo na po talaga kung hindi ko po kayo nabanggit. Pero shout out po sa inyo and I love you. Salamat po sa pagsuporta nyo po sa akin kahit bihira po ako nag-upload, uh, nandyan po pa rin kayo. Uh, hindi nyo po ako iniwan. Uh, maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. At yun lang, and I love you all. So, Um, tawag nga niyan, um, tuloy-tuloy na rin po ako mag-ano, mag-upload. Kasi ah, sayang naman at sobrang na-miss ko kayo. At malapit na rin din kami mag-ano, mag, magbakasyon. So, syempre, kunting ano lang naman yun, pahinga. Tapos, kasi kami ngayon ay medyo focus kasi muna yung isip namin sa school talagang, talagang talaga. <laughs> So, ayan, kasi sabi kasi ng mga teacher namin, shout out sa mga teacher namin, pag hindi ka nag-aral, hindi ka pumasa, hindi ka papasa. Ayan, so, syempre, kailangan natin makapasa. At yun. So, pasensya talaga kung hindi po ako nakapag-upload. So, sorry po talaga. Sana ay hindi po kayo magsawang mag-antay sa akin. At sana hindi niyo po kayo iiwan. At yun lang po, and God bless. And I love you all. Shout out po. Ingat po kayo lagi dyan. Love you. Mwah. <laughs>